Ayan, good morning po mga kalingap. So ngayon po ano, may sinusundan po tayong mag-ina. Kanina ko pa po yung sinusundan doon sa un, sa hulihan. So ngayon po eh nilapitan ko po sandali, tapos titingnan natin kung hanggang saan sila maglalakad. Titingnan po natin doon sa, kasi po dito wala dito mga sasakyan, ano, may mga tricycle dito pero bihira po. Kaya kanina noon doon ko pa nyo nakita. So sinusundan ko lang po sila. Hindi ko po ma kwan dahil uh, ito pong cellphone ko, wala po akong GoPro ngayon. Kaya nahinto ako tapos ayun, kinukunan ko sila. So ngayon po mga kalingap, lalapitan po natin para makilala natin. Tanungin na rin po natin kung malay mo baka bakit baka walang pamasahe, bakit naglalakad ng napakalayo. Ano po? Unang-una mayroon po siyang kasamang bata. Ayan, uh, pag nilapitan ko po, siyempre eh, <laughs> hindi ako makakabidyo. Ayan po mga kalingap, lapitan po natin. Ang layo na naman po ng nilalakad nila. Oh. Ayan po mga kalingap, so ngayon po na abutan po natin at uh, tanungin po natin mga kalingap kung uh, bakit sila naglalakad. Hello te, kumusta ka na?
Ay, ayos lang po. Medyo mainit po.
Bakit, bakit kayo naglalakad ng malayo?
Ano po, <laughs> nagpa-check up po ako.
Ay, galing kayo nagpa-check up. Bakit uh, dito walang uh, tricycle? Bakit kayo naglalakad?
Ay, wala po. Bihira po may pumasok na tricycle dito.
Ah, bihira lang. Pero maganda naman yung kalsada dito. Oh. Baka wala lang kayong pamasahe.
<laughs> Wala din po. <laughs> Wala nga po.
Yun yun, ah, yung uh, ang isa sa dahilan ano kaya uh, kasi noon pa do, doon pa sa unahan ay sinusundan ko na kayo at nakita ko nga na ito may bata oh na nagkainitan ni naglalakad din siya.
<laughs>
Totoy, ano pangalan mo, Totoy? Ano pangalan mo?
Ano pangalan mo daw?
Mm.
Pangalan mo daw ano?
Ano pangalan mo, Totoy? Ano, pagod ka na?
Bibot.
Naglalakad ka, pagod ka na?
Yes po.
Mm. Ikaw, te, anong pangalan mo?
Corona po.
Ikaw si Rona. Ah, saan kayo papunta?
Opo. Pauwi na din po.
Ah, pauwi na kayo dito sa kagubatan. Oh, nag-iisa lang kayo. Kayo lang nandito, oh. Eh, yan po mga kalingap. Anong lugar ba ito? Anong lugar na ito? Totoy, dito!
Bibot!
Anong lugar na to?
Mabilo po.
Ay, mabilo na to.
Mabilo. Papunta po itong dam.
Ah, ito yung papunta ng dam.
Opo.
Mm, meron na ba sa inyo nakakita na tulad ko na nag-interview sa'yo dito sa daan?
Wala po. First time po.
Wala pa.
So kanino ba, meron kayong bahay dyan sa pupuntahan nyo?
Ano, wala po. Nakikituloy lang po kami.
Ay, wala kayong bahay. Sino yung tinitiran mo dyan?
Opo. Yung ano lang po, yung tito ng asawa ng step, ay ng, ng mama ko po.
Mm. So, anong id- ilan ang uh, taon ka na ngayon? Ilan na edad mo?
twenty-six po.
Ah, twenty-six ka na. May asawa ka?
Opo.
Ah, nasaan yung asawa mo?
Nasa trabaho po.
Anong trabaho ng asawa mo?
Uh, factory worker po sa Saint Peter, sa paggawaan po ng kabaong.
Ayun, nakakatakot na pala yung uh, asawa mo nagagawa ng kabaong. Ano, matagal na siya doon?
Ano pa lang po, five, ma four months pa lang.
Ah, four months pa lang.
Oh.
So, dito talaga ang bahay ninyo? Dito ka nakikitirahan?
Hindi po, mga ano pa lang din po ako dito eh. Straight, um, four months din po. <laughs> Opo.
Four months ka na dito. Dati saan kayo nakatira?
Sa Dagit po.
Dagit, saan yung Dagit?
Sa may, ano po, sa South Road po. Papunta po South Road.
Mm, bakit uh, wala kayong bahay sa ngayon?
Hmm. <laughs> Wala pong budget <laughs> pang paggawa.
Wala, mm, may, yung bakit yung kita ni Mister tama lang pang uh, pangkain lang.
Pangkain lang po sa panggastos pang araw-araw.
Mm-mm. Ay, yung anak ninyo, ilan na yung anak ninyo?
Dalawa po, magtatatlo. <laughs>
Dalawa na yung anak nyo. So, ngayon na uh, halos dalawa pa lang yung anak ninyo, hindi pa kayo nakakapabahay. Lalo na kaya pag nag-school na tong mga anak nyo, ano, kapag nag-aral na to, lalo na nga kawawa naman yung mga bata, ano, dahil uh, wala siyang wala silang matutuluyan.
Mm-mm. Opo.
Ang hirap kasi kapag nakikituluyan, di ba?
Opo.
Mm, pero saan talaga yung probinsya nyo?
Yung asawa ko po dito.
Tiga dito talaga sa anong ah, mm, mm.
Sa Dagit po. Sa, ako po sa ano po ako galing, sa summer po ako nag-duty.
Ah, galing ka ng Samar?
Opo. Tapos nagpunta po ako dito sa mama ko po. Kaso po ay ang bahay po namin sa Bautista po ay <laughs> na-demolish po. Doon po naghirap-hirap na po kami.
Mm, na mo.
Tapos yung isang kapatid ko lang po ang may trabaho.
Mm.
Ang hirap po mangupahan kasi po at least na pambili na lang po ng pagkain eh, babae po sa bahay. Tapos na dumating din po sa point na hindi po kami nakakabayad ng bahay.
Ano po, mm, halos wala, nag-asawa na ho ako na naiwan ko ang mama ko dun sa inuupahan namin.
Tap.
Halos po, pag napunta po ako, wala ko silang pagkain.
Mm.
Naawa ho ako hanggang sa naglayas na ho sila at wala na ho silang pambayad sa upa. Kaya po sila napunta dito, kasama po yung asawa niya.
Mm.
Tapos yung ate ko pong special child. Nakalipas po siguro ng ilang taon, namatay po yung asawa ng mama ko. Pagkamatay po, nagkasakit po yung ate ko sa kidney. One year din po. Hirap din po. Kasi yung pang-ospital po, tapos isang, isa lang po ang nagtatrabaho sa kanila, yung kapatid ko pong si Rosiel.
Mm.
Tapos po, nung ngayong February lang po, namatay na po yung ate ko.
Namatay na rin.
Opo. Halos hirap din po kami nun sa pagpapalibing. Hindi po namin alam kung saan din po kukuha ng pampalibing po nun sa ate ko. Buti na lang po may magandang loob na tumulong para po mailibing lang po yung ate ko. At hindi din po kasi kaya.
Mm. So, saan kay malayo pa dito yung uh, bahay mo?
Paahon pa po doon konti.
Ilan ilan kayo mga nandyan ngayon?
Kami lang po ng mama ko, tapos yung may-ari po ng bahay. Kasi wala pa po yung, mamaya pa daw po malipat yung kapatid niya.
Mm. Mm. So, buti pa, pwede ko bang matingnan yung bahay na nilili, nililipatan, ah, yun, yung tinitirhan nyo?
O sige.
Para makita natin. Ay, ano, malayo pa?
Konti na lang po.
Konti na lang, o sige.
<laughs>
Ayan po mga kalingap. So, ngayon po, ah, sasamahan mo natin sa kanilang bahay para po malaman natin ano kung ano po yung kalagayan nila, dahil yun nga po, ano, halos hindi niya rin masabi ang lahat kung ano yung uh, mga pangangailangan nila. Yun po, palagi na lang naglalakad yung yan sila. Ang layo na po ng nalakad nila mga kalingap. So ngayon po titingnan po natin, baka deserve din po silang matulungan, ano, at ilang beses na nga raw silang pinalayas sa kanilang mga tinitirhan at uh, yun nga po nasabi niya, hindi rin na uh, wala rin silang kakayanan na makapagpabahay o kahit na magrent man lang ng sariling uh, bahay. So kung nakita nyo po, ano, yun nga, naglalakad po dito, napakalayo po ng kanilang ng kanilang nilalakad kasama ng kanyang anak, ano, na kahit po pamasahe man lang ay wala sila. Ayan po mga kalingap, at sinundan nga po natin, ano, hindi po ako nakapag-video. Ito pong uh, napuntahan <laughs> natin ay kagubatan po, ano. So ngayon po Titingnan po natin kung saan po siya nakikituloy na bahay. Ano po? Magandang umaga po.
Magandang po.
Sa yung bahay po itong tinutuluyan niya.
Opo.
Ayan. Uh, sige po, uh, pwede ko po ba siyang makausap doon sa bahay niyo?
Pwede po.
O, sige po, marami po salamat. Ano pangalan mo po?
Benito Cayetano po, taga, taga rito po rito.
At tiga dito ka rin po talaga. O sige po, ano. Marami pong salamat.
Opo.
Ah.
Na, na po ina niya.
Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nandito na tayo. At kung makikita nyo po itong uh, kanyang lugar, ang ano, talagang sa loob din po ng... Magandang araw po, Nay.
Ay, magandang umaga po.
Magand Nay, ikaw po yung ina ni Roda.
Rona Ed.
Ay, Rona. Akala ko Roda. O, ayun po. Ikaw po yung ina niya. Kasi po ano, nakita ko nga siya sa kalsada. Yung mag-ina naglalakad. Kaya tinanong ko po siya kung bakit naglalakad. Eh, wala daw pong kwan dyan, tricycle na pumapasok.
Opo.
Sabi ko, baka wala lang uh, pamasahe. Sabi nga, <laughs> isa na rin daw po yun. So, ang ginawa ko po, sinamahan ko po dito hanggang sa makarating kami dito sa bahay nyo. Uh, pang ilan po yung anak ninyo, Nay? Ay, ito po anak ninyo si Rona.
Opo.
Ay, ito po, oh, galing po ito saan?
Sa Dagit po, ay ayaw naman niyang tumira sa biyanan niya kasi nga po, hindi daw nagustuhan yung mga ugali ng mga kapatid ng asawa niya.
Mm-mm.
Kaya dito na rin. <laughs> Nakikitira nga lang po kami dito eh, kasi wala kaming bahay.
Ay, hindi rin po ito sa inyong bahay.
Hindi po. Nakikitira lang po ako. Ah, sa pamangkin niya po dati, ay wala na rin po yung pamangkin niya. Bali, kami na rin po ang nakatira dito. Nakitira lang.
Mm. So, nakitira lang po kayo dito. Tapos, ito si Rona, sinama niya na rin dito para uh, nakitira.
Mm-mm.
Ibig niyo sabihin, wala din kayong bahay.
Wala nga po. Dati po kami kasi sa ano, sa Barangay Bautista.
Mm-mm.
Eh, nadimulis po kami doon. Tagal naming ano doon, tumira. Pati yung mga magulang namin, wala na. Di na rin kami po binigyan ng ano.
Bakit po, bakit po yung natirahan ninyo sa government?
Hindi po. Sa pag-aari po ng mga Bautista,
Ayun. Mm-mm.
eh, lumaban-laban sa kaso, natalo naman po. Di na ano. Kaya, wala kaming, wala. Wala kaming bahay.
Kaya dito.
Nangupahan po kami pero hindi kaya mangupahan.
Mm po. Lalo na po ito si Rona, ano, meron din na magkakapamilya na po siya, ano, may pamilya na siya.
Oo nga po, gusto nga niya magkabahay pero wala po. <laughs> Hindi makaya din.
Mm, napakahirap po talaga ng buhay ngayon, ano.
Hmm.
Lalo na yung sabi niya nga, yung sahod ng asawa niya ay halos tama lang pangkain, panggastos-gastos, pero kung pang bahay na o pang rent ay mahihirapan na.
Hmm, panggasolina. <chuckles>
Ano po kasi ngayon ang bahay kung magre-renta ka ay talagang napakamahal din po, ano, kaya
Nahihirapan nga po. Hmm, nagtanong-tanong nga po kami, tatlong libo. Pinakamababa na yun.
mm,
Matubig, mailaw pa.
ayun, kaya napakahirap ano. Ano nga po yung pangalan mo, Nay?
Luningning Cordoba. Dati po nag-message ako kay Kuya Val. Hindi naman po siguro napansin.
Hindi po, hindi po mapapansin ni Kuya Val yung mga sa ganun ano.
<chuckles>
Kaya nga po meron kami na mga tulad po sa amin mga scouter para kami po ang maghanap ng mga matutulungan para yung mga tao na may mga kailangan hindi na rin po pupunta doon sa lighthouse.
Ang message. Hmm. Tutulungan.
Kaya ito po awa ng Diyos ano, ah, kahit papaano nakarating po ako dito sa bahay ninyo kasi marami po kami mga scouter na naghahanap. Buong Pilipinas na po ito.
Oo nga.
Sa amin meron na sa Davao. Sa lahat na po Pilipinas.
Buong Pilipinas na.
Opo, kaya marami na rin po mga scouter.
Tanyag. Tanyag na rin po kaya ang pangalan ni Kuya Val.
Opo. Uh, sa ngayon po, oh, pwede ko po bang makausap ulit si Rona?
Sige po.
Ayan po. Ayan po mga kalingap. So sa ngayon po nandito po si uh, ano <laughs> pangalan mo? Si Belma D- Rona.
Rona, Rona
Ayan. Ayan po mga kalingap. So ngayon po na, nasa harap na po natin si Rona at ngayon po natin kakausapin siya. Ano yung pinakanghanap buhay ng mama mo dito?
Wala.
Wala rin. So ngayon, Rona, ano, ha, ano naman yung uh, dahil nakita kita at saka nalaman mo rin na ako ay isang kalingap. So sa ngayon, ano naman yung hinihiling, hinihiling mo para makatulong sa iyo?
Um, ang pangarap ko po <laughs> dati pa po, yung magkaroon po kami ng bahay. Kasi po, since po nakikitira lang po kami, wala po kaming matawag na sarili <laughs> naming bahay. Yun po. Kaya sana po matulungan po ako, lalo na po <laughs> may mga anak na ako. Kulang po talaga sa budget na pampagawa ng bahay. Kailangan pa po talaga magsumikap. Um, sana po kahit makatayo lang po kami ng sarili naming bahay po. Yun po sana ang hinihingi kong tulong.
Mm.
Bakit uh, yung asawa mo, yung kinikita niya hindi sapat para...
Sa opo, sa ngayon po, ano po, bali, panggastos lang din po pang araw-araw, allowance niya, pagkain namin, ng mga bata, panggastusin po. Yun po.
Hmm. Tapos ay yung anak mo ngayon ay mag dalawa, dalawa na yung anak mo.
Opo.
Sa ngayon pa lang hindi pa nag-aaral yung anak mo ay nahihirapan na kayo.
Opo, minsan po nagkukulang din po sa budget kaya mautang po muna sa magulang, sa magulang ng asawa ko, sa kapatid, pag nagkukulang po kami.
Mm. So ang uh, hinihiling mo lang na sana magkaroon ka ng bahay.
Opo, pangarap ko na po yun. <laughs> Mas bata pa lang po ako, pangarap ko na po magkaroon kami ng bahay kasi po, yun po, nakikituluyan lang po kami sa mga tiyahin, sa magulang ng mama ko. Hmm. Kaya po naglalaki kami, hiwalay-hiwalay po kami magkakapatid kasi nga po wala po kaming bahay.
Ilan ba kayong magkakapatid?
Ano po, sa papa ko po tatlo.
Mm.
Yung ako po napunta po ako sa Samar nung namatay po yung papa ko two thousand five. Napunta po ako sa Samar. Yung isa kong kapatid sa Bicol, yung isa sa Maynila.
Mm. Mm.
Sa papa ko lang po yun, kami tatlo. Tapos yung namatay ko pong ate is special child sa una pong anak ni ma, unang anak ni mama.
Mm. So sa ngayon, yun ang mga kuwan natin ano na kumusta naman ang uh, buhay nyo ngayon na nandito kayo sa piling ng iyong ina?
Um, ngayon po nakakaano po kami ngayon, yung ano po ako ngayon ta, um, magaan po ang ano ko kasi magulang ko po yung pinakisamahan ko, yung may-ari po ng bahay is mabait. Nung last year po, nung bago po ako magpunta dito, kung kahit tanungin niyo po yung <laughs> si Ate Vilma po, kala, kala niya po ay konting hangin na lang ay liliparin na po ako dahil sobra po akong payat.
Namayat ka.
<laughs>
Sa ano, bakit ka namayat noon? Ano?
Dahil nga po ano, nakikitira <laughs> lang po kami, hindi po maano yung ano po, nahihiya po ako dun sa ano, sa bahay ng asawa ko magkikilos.
Mm.
Na pagkain, minsan nalilipasan po ako ng kain. Tapos nung mm, nagkasakit po yung ate ko, bago siya mawala ay dito po kami.
Mm, nasasakto po kami sa pagkain. <laughs>
Ayun. So, sa ngayon, alam mo, Rona, ano, sa ngayon wala naman ako maitutulong sa iyo kundi ito ang uh, ikon ko. Eh, lapit ko ito sa mga ki- na talagang tumutulong na magpabahay, ano, at sana makita ito ng mga ating mga viewers na nasa ibang bansa at sana ano, ah, tulungan tayo.
Oh, sana.
Ano. Pero sa ngayon kahit papano, bibigyan man lang kita kahit na yung pamasahe mo dito na pangkwan dahil nakita ko nga na wala rin kayong kwan ano.
<laughs>
Ako isang scouter lang ano, pero kahit na papano magkukan tayo ng mm, oo, yun.
Tulong. <laughs> Salamat po.
Ayan. Pwede mo na rin ibili ng mga pagkain. Ah, kung wala kang bigas, pwede mo nang ibili para hindi kayo magutom ano.
Oh.
Mm. So sa ngayon, anong masasabi mo sa atin? Ah, nagkita tayo.
Ano po, um, sasabi ko po sa inyo, salamat po kasi habang naglalakad din po ako, <laughs> sana may, sana nag-iisip po ako tungkol po sa paano kami magkakabahay. Yung ganun po.
Mm.
Sa lalo na po pag ano, mahirap po ang pamasahe din po dito, mahal. <laughs>
Mm. O sige, uh, Rona, ano, maraming salamat.
Opo. Maraming salamat din po.
Ayan. Ayan. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nakausap na po natin si Rona ano, at nandito po tayo sa kanyang tinutuluyan mga kalingap. <clears throat> Yun nga po nakita natin at natanong kung ano, kumusta yung kanyang bahay. Sa totoo lang po ano, ah, mahirap po talagang tumira sa lalo sa kapag hindi mo sarili ano po, minsan may marinig may marinig ka pa na hindi maganda. Kaya yun nga po, naunawaan ko po yung kanyang ah, damdamin ano, yung kanyang ah, ah, kung ano yung kanyang nasa isip. At ah, isa na po yung kanyang ina rin ano na ah, wala rin po silang ah, sariling tinitirhan. Nakikituloy lang po sila sa ngayon. So sana po mga kalingap ano, kung sino man po yung gustong tumulong dito po sa ah, pamilya po ano, sana po buksan po natin ang ating mga puso para tumulong po sa kanila. At ah, kung hindi naman po siguro kabawasan yung tumulong sa inyo ay gawin na po natin sa ngayon. Ayan, maraming maraming pong salamat sa lahat mga kalingap at siyempre huwag po natin kalimutan na suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab at uh, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog. At siyempre po mga kalingap ang inyong lingkod, Marios Vlog po. Ayan, marami pong salamat.